Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, <laughs> hinihingal ang ating N, ano, si N P L, ayan, no? Kasi sinubukan kong isama dito, ngayon nag-away sila, kaya winalay ko, aray ko. <laughs> Napagod. Matapang din si N P L, oh, inaaway si Peter B. So sinusubukan ko lang naman. Kaso pagod na pagod kagad, oh. <laughs> So ngayon, yun nga mga Abel, meron tayo dito ipapakita sa inyo. Ngayon is, nakita nyo ba? Nakikita ko? Ayan na, nag-egg na si Peter Malapot. Ayan oh, mga Abel, ay hindi pala kita dito. Ayan oh. Kitang-kita nyo, si Peter Malapot is nag-egg na siya mga Abel. Ayan oh. Solid. Ang asawa niya si Wana. Ayan. Si Wana, ano yan ha, mga Abel, kak yan ha. Pero Wana lang tawag natin sa kanya. Kasi yung kapatid niya, si Juan. Eh ngayon, napagkamalang, ano yan, uh, hen. Kahit ako, napagkamalang ko ang hen, kaya tinawag ko siyang Juana. So, yan. So ngayon, hindi naman sila nagkakalayo ng bloodline mga Abel, yan dalawang yan. Kaya alright na alright yung dalawang yan. So yun nga, ang laki ng egg ni Peter Malapot mga Abel. Ayan, oh. Ganda naman kasi nitong ibon na to. Uh, uh, malapot to, malapot na Peter to mga Abel, oh. Solid yan. Sobrang lapot na Peter yan. Kaya, bale ito, itong si Peter Malapot at saka itong si Peter B natin is magkapatid sa tatay. Ah, ang tatay nila is si Yusuf. Ayan. Si Yusuf yung tatay nila. Yung producer ng kumpare natin si Paring June. Ayan. Ayan, yung mga foundation bird natin ngayon dito. So ito, hindi pa natin to nasusubukan dahil eh, yan nga is hindi natin nasusubukan pa yan kasi nga bago pa lang sa atin to. Inilipad to ng North ng B B C. Ayan. Kaso hindi lang natapos. Hmm. Hindi niya tinapos ng mga Abel. Bale, third lap, live pa siya sa lahat ng kategorya. Young bird kasi to. Kaso hindi nga yun natuloy dahil nga yun nagka-problema. Nagka-problema yung Lukman nung naglipad nito. Hindi yung ibon, yung Lukman na nagka-problema. Tapos yun nga, inalok sa akin ng kumpare ko, kaya kinuha ko siya mga Abel. Yan, ang ganda, solid mga Abel. Kita nyo naman yung dalawa. Tamang-tama lang mga Abel. Ito si si Wana, di ba? Kakyan mga Abel. O, kita nyo, ang gandang itsura ni Wana, oh. Hmm. Ang liit na ibon, kumbaga, uh, small size lang siya. Then pinarisa natin ng big size na hen. Ayan. Pero hindi sila magkatulad. Pansinin nyo mga Abel, oh. Yung mata nito at saka mata nito, kita nyo. Ah, ito. Purple ang mata nito. Ganda. Pearl eye. Tapos ito, ang ganda. Hmm. Magkaiba sila ng mata.
Sana lang, ganitong kulay din o kaya ganitong kulay na white flight. Pero, for the meantime, ay, malaki yung egg niya mga Abel, oh. Hmm, malaking hen kasi ito eh. Malaki yung egg niya, oh, mga Abel, oh. Kahit di natin hawaan, malaki. So ngayon, uh, unang egg nga niyan, kasi to dumalaga pa lang yan mga Abel. Siyempre, noong kasalukuyan na inililipad pa yan sa B B C, may naging mga asawa rin niya sa loop doon sa Maynila. So ngayon, siyempre, uh, baka nakastahan na nakastahan ng ibang ibon. So ngayon, dumalaga pa lang naman niya, unang egg pa lang naman yan, kaya tapon muna yan. Hindi pa natin papipisayan mga Abel kasi para sa akin hindi pa yan, ano, hindi pa yan talaga maganda. Sa second clutch tayo kukuha mga Abel. Pero plano ko, dalawang clutch ang kukunin natin. Ang first clutch nito, bali ito, wala na to. Sa second clutch, ang gagawin natin, B B C muna. Isang B B C, isang P U F mga Abel na South. Yung B B C natin is may combine na H B C. Then sumunod naman na clutch nilang dalawa, yun nga uli, hahatiin uli natin isang B B C, isang uh, P U F na South. Yan mga Abel, yan ang gagawin nating breeding ngayon. Hmm. Yan, gaganda nila mga Abel. Then yun nga, nasabi ko nga sa inyo, yun dito, yun nga, ang plano nga natin, pagpapalit-palitin natin ng mga pares yung dalawang yan. Aray ko, teka, hindi ko mailak mga Abel, yan. Then dito, ayan, dito ko muna inilagay si ano, Peter Malapo, ah, Peter, ah, Peter Maselan. Then kasi itong si Jelema at saka si uh, Johnson President na Foundation Bird natin, winalay ko na. Kasi uh, by March o April, mag-i-start na tayo mag-breeding ng South mga Abel. Gusto ko to, makondisyon muna. Kasi yan, medyo malalaki na yung mga young bird niya. Oh. Second clutch na yan eh. Mm. Yan yung nag-anak sa atin ng pencil. Pencil na slate. Slate, checkered na slate ata tawag doon. Mm. Tingnan nyo na lang doon sa kabilang vlog ko. Mm. Yan, mga Abel, oh, ang ganda niyan. Kaya, winalay ko na kasi para may pares na natin kay ano yan, kay Dugyot. Kay Dugyot muna, tapos balik uli kay Peter. Mm, mga Abel. Then, kukuha rin tayo. Plano ko, kukuha tayo ng ililipad dito. Dito, dito sa ibon natin na yan. Yan, dalawang yan. Sa mag-amang yan. Kukuha tayo. Testing lang natin ilipad yung isang inbreed, mga Abel. Yan, titingnan natin. Isang inbreed, tas isang stock. For the meantime, yan munang unang egg nila is dun muna sa, sa tropa natin na taga Bata, ah, taga Laguna. Nalito na. Tanghali na kasi. <laughs> Gusto nang maligo ni ano, Peter. Paliliguan natin yan maya-maya konti. Hmm. Then yun nga. Dito, dito. Dito naman tayo sa ating winalay na young bird. Ito yung winalay nating young bird. Ayan. Yan yung anak ni Johnson President na Na ano, na Janssen President na Vandenbroek, tapos na-across sa Dilema natin. Ayan, winalay na natin. Ayan. Barako yan. Sigurado mga Abel, kita nyo. Ayan, oh, ayan, oh. Kita nyo, oh. Haba ng liig, oh. Mukhang barako yan, no? Ganda. Young bird ng B B C yan mga Abel. Kaya sana mag-perform siya ng maganda sa paparating na winter ng B B C yan. B B C sing-sing yan mga Abel, oh. Kulay gray. Alright na alright yan. Pero may bulotong sa leeg at saka sa bandang gilid ng tuka. Ayan, oh. Diyan ka muna. Ayan. Diyan ka muna kay Peter. Ay, kay ano, kay Victor. Victoria. Ayan si Victoria natin mga Abel. Ayan, Victoria. Ang ganda, oh. Si Victoria Secret. Ayan. Victoria Secret yan mga Abel. Ang ganda ng ibon natin. Then dito mga Abel is, tingnan natin yung egg nyo. O yung pinisanin nyo. Ayan. Yung anak ni ano yan. Anak ni Maselan at saka ni Maselan at saka ni Dugyot. Ayan. Solid. Dalawang checker dyan sigurado. Checker din yan. O checker at saka, o kaya black check o dark check. Ayan. Ganda. Gandang mga young bird, healthy. Then dito naman, dito kay ano, yan, white flight yan mga Abel. Napakagandang ibon yan. Pero napakatapang lang ng tatay. Pero hindi naman niya anak, ari ko. <laughs> Tapang lang talaga. Okay lang yan. Ganyan talaga mga ibon natin, matatapang. Yan mga Abel, kita nyo. Ah, teka, teka. Doon tayo sa ano, medyo maliwanag. Dito, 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 dito. Ayan. Ayan, kita nyo mga Abel, oh. Teka lang, ayan. Ayusin ko na yung camera ko. Ayan. Hmm. White light. Ayan, oh. White light yan. White light yan. Pero yung sing-sing niyan, ayan yan, inilagay lang natin is P H A two thousand sixteen. Ayan, two thousand sixteen yan. Kasi plano nga natin, kung magaling yung mga anak nung uh, Victor, Victoria natin, i-stock din natin to. Pero ililipad muna natin to. Kaso itong sing-sing dito is twenty twenty-four naman. Mm. Saktong-sakto lang. Saktong-sakto lang yung pagkalagay natin ng sing-sing dito. Napakaganda, white flight oh. Uh, pwedeng gawin natin ano, foundation bird dyan mga Abel. Kaya pwedeng panlipad, pwedeng pang-stock. Mm. Ganda, solid dyan. Mm. May puti sa ulo. Kitang-kita nyo na mga Abel ang ulo. May puti oh. Mm. Tapos dito sa liig, up, wala pa, wala pa. Sa buntot, wala, wala masyado. Siyempre, titingnan natin siya paglaki. Pero sa kuko, ayan, kitang-kita nyo naman ang kuko niya. May mga puti. Oh. So, ibig sabihin talagang magbibigay siya ng mga ano, may mga puti. Oh, ang ganda. May itim ah. <laughs> Kakaibang ano, oh, ang ganda, oh, may itim. Hmm. Solid yung kanyang kuko. Tsaka ano, paa, daliri, dari, daliri sa paa. Ayan, nabubulol-bulol na. Hindi pa tayo nakain ng tanghalian. Hmm. Solid yan. Ang ibon na yan. Sana magandang ano niya, performance niya. O kaya pwede rin gawing breeder. Hmm. Solid. Solid na solid na ibon na to. Dito na tayo ulit kay ano, sa tatay niyang matapang. Kay Violenteng ano, Violenteng Kapos. Agay, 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 agay. Sorry naman, sorry naman, sorry naman. Aray ko, sorry naman. Hindi naman lalaban eh. Mm, gandang ibon din, oh. Solid, oh. Meron tayong ililipad niyan na anak sa T G R C. Yan, oh. Meron din yan, yan, oh. Sa ano naman yan, sa mga June. Yan, ito nga si Jelema, mga kabel, oh. Yung Jelema natin na asawa ni Peter C natin. Ah, Peter, uh, andi, Bali Johnson President. Ayan, nagkakamali-mali na talaga. Ayan, oh, yung mga anak niya. Ayan. Mga mana sa ano, sa tatay. Checkered o dark check. Tingnan natin, mag-ano naman yan eh, magbabago naman ang kulay pa niyan pagka nagbihis na sila. Yung isa niyan is naka B B C. Ay, ito, to, na, ito, naka, ano to, naka B B C na South Combined. Tas ito naman, ano to? Ah, B B C. Winter pa yan, no? So ngayon, napaaga lang yung breed natin na isang yon. Yung isa, nakatago dun sa likod. Pero alright na alright pa rin yan. Titingnan natin. Pag healthy, tuloy. Pero pag hindi healthy, alam na natin ang gagawin natin. Pero for the meantime, yan muna. At nagagalit sa akin si Johnson President kasi gusto niyang subuan ng kanyang mga anak. Ayan.